Yes, hello mga kalaki, magandang hapon po sa inyong lahat At syempre, nandito pa rin po tayo sa Tondaligan Beach Ayan, maya maya po, sasakay po tayo ng bangka Ayan po mga bangka na pagpipilian po natin Tayo po ay maglalakbay dun sa dagat Ayan po, para po uh, mamasyal At syempre, bago yan, mamimigayin po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po ngayong alas 2 ng hapon Australia, 2930 New Zealand, 7512 India, 2238 Philippines 7, Thailand 5692 Taiwan 7853 Malaysia 2271 Dubai 6960 Hong Kong 3138 Singapore 2345 China 7891 Texas 0479 Israel 2, Las Vegas 5, three 8 Alaska, 2169 Saudi, 7702 Japan, 1854 Italy, 7304 Germany, 9698 At Korea, 2 3, 7, 7. Greece, 5751 Canada, 2920 Mexico, 3138 Ayan po mga kalaki Ang ating mga lucky numbers po ngayong Alas dos po ng hapon At make sure po na nakarambol po yan na pag nilaban nyo po pati 2 digit, 3 digit. Okay, tara, mamasyal na po tayo.